Good morning mga katitos, mga katitas. Ayan, kasama natin si Tita Abby. Ang aking misis, ang aking pinakamamahal na hindi daw.
Aray ko!
<laughs> Ayan o. Ayan mga katitos. So, good morning. Dito, magandang gabi dyan sa Pinas. Ha. Grabe. Ma, sobrang lamig na dito. Negative, negative two. Negative two pa lang yan ha. Pero uh, makita niyo yung paligid. Balot na ng snow. Ayan. Ayan. Sa mga nagbabalak magtrabaho dito sa Poland, um, yan yung mga bagay na ba, ano, isa yung dapat paghandaan dito. Mga dadalhin yung gamit. Di ba ma? Di sumasagot mama ko. Ayan. So yan, nilalakaran natin. Snow. Sa makapal na eh. Hindi pa naman ganun kakapal. Actually, so, ha? Hindi ganun kakapal yung yelo pa. Hindi pa ganun kakapal yung yelo. Kasi, hindi pa naman mga mid ng December, yun yung kalakasan ng ano, buhos ng snow dito. Tara. Yan. Medyo makapal yung ano, doble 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 yung suot namin ni Tita Abby. Yan, nakapang malakas ang boots. Okay, patingin naman ang boots niyan. <coughs> Excuse me. Excuse me mga katitos, yan. Ang lamig. Grabe ang lamig dito mga katitos. Ha. Kaya dapat pagpunta nyo dito, yung mga parating pa lang, magbitbit na kayo kahit ano lang naman, kahit isang pang winter jacket, tsaka pang panloob. Then, ah, uh, sapatos, wag na kayo magdala. Hindi nyo naman magdala yung pangmalakasang sapatos nyo dito eh. Yung mga boots, ay mga boots, ay yung mga Nike, yung mga pang-basketball. Hindi nyo magagamit yung mga pamporma dito. More on boots talaga. Tapos pangalawa, magdala kayo ng rice cooker. Tama no? Rice cooker ma? Ayan, kasi kung wala kayong rice cooker, mahirapan kayo magluto. Then pangatlo, ah, uh, Mga pampalasa sa pagkain. Yan, yan yung mga dapat niyong tandaan kapag pupunta kayo dito sa Poland. So tayo tatawid mo. Tara na.
Dun.
Tawid tayo.
Ano pa, meron ah.
Tinanggal ko muna yung aking ano kasi nahirapan ako. Ayan, umu maano.
May bus pa uwi o twelve forty-seven.
Mm. Maambon-ambon ng snow, maambon lang. Usually kasi ang bagsak ng snow sa gabi. Minsan naman kahit katanghalian meron. Ayan. Tapos nga pala may nabalitaan kami sa Pilipinas ha. Ah, sa shoutout sa twenty-four oras yun. May nababalita na mga may nahuling agency. Hindi ko papangalanan. Yan. Kung pupunta kayo ng Poland, ah, uh, eh ano nyo mabuti. Ma, puro basa dyan. Dito tayo. Tingnan nyo mabuti kung yung agency ba napapasukan nyo eh legit o ano, parang mali. Parang dapat dun tayo.
Sabi ko, dun tayo. Ako
Oh, tara na, tara na. Let's go, takbo. Takbo. Ayan. Mga salbahe. <coughs> Ayan. Kailangan legit yung agency na pupuntahan nyo. Hindi yung basta-bastang agency lang. Dito, nakarating kami dito, may agency din sa Pinas. Uh, hindi ko na lang sasabihin. Pero, yun na lang yung ano ko. Sorry kung hindi ko man masabi. Then may agent din kami dito sa Poland. Ayan.
Sa agent natin pagkabait-bait.
Le oh, agent namin na pagkabait-bait. Legit na agent yon mga katitos. Kasi, uh, nakatatlong visa appearance ako. Yung dalawa doon, denied. Yung pangalawa, nawala na ako ng pag-asa. Sabi ko parang hindi na ma-approve, ma-approve yung visa ko yung pangatlo kung sakali mag-apply ako. Tapos, alam mo yun yung tipong nawala ka na talaga ng ano na, makakarating pa kaya ako doon. Parang napakalabo na mga katitos. Pero awa ng Diyos, pinush niya kami. Sabi niya, isa pa. Tapos hindi ka talaga niya pababayaan. Ah, uh, alam mo yon yung hanggang kahuli-hulihan. Actually, hanggang ngayon, hindi hindi niya kami pinababayaan dito. Kaya salamat sa iyo, uh, Miss A. Yan. Si Miss A lang sasabihin natin mga katitos ha. Yan. Sana marami ka pa matulungan mga Pilipino para makarating dito sa Poland. Pagdating naman dito sa Poland, diskarte na lang siguro mga katitos. Kasi wala, wala naman trabahong uh, dali. Ah, uh, ano lang siguro talaga, uh, tiyaga kailangan.
Walang, yun ang masasabi ko, walang trabaho. Lalo na sa una, walang trabaho madali. De, siguro, pag halimbawa, nagkaroon kayo ng opportunity, may magandang opportunity sa ibang kumpanya, pwede naman lumipat. Basta, ayun nga, magsabi lang kayo doon sa mga uh, company nyo, sa sa agent nyo, magpapaalam lang kayo. Yun. Yung mga hindi sa hindi, hindi kami nagre-recruit ah. <laughs> Shoutout lang do sa agent namin kasi napakabait talaga ni Miss A. Hindi kami pinababayaan. Isipin mo, nakarating na kami dito. Hanggang ngayon, inaalagaan niya kami. Yun lang yung masasabi ko. Napakabuti niya sa amin. Silang mag-asawa. Wala akong masabi. Kaya kung yung may agent kayo dito, ah, uh, alamin niyo yung background. Tapos, ah, uh, kung sure ball naman na talaga, yun nga lang, kailangan magtitiwala ka rin kasi medyo malaking halaga din talaga yung ano, medyo malaking halaga yung kailangan mong pakawalan papunta lang dito sa Poland. Pero pagdating mo naman dito, siguro mga isang ta- mga isang taon mababayaran mo na. Siguro ah, hindi ko sinasabi ah. Yan. Nandito kami ngayon, naglalakad kami ni Tita Abby kasi kukuha kami ng pantalon uniform namin. Eh walang bus na free bus. So yan mga katitos, naglalakad kami sa parang pinaka-highway. Pero hindi naman highway to. Parang service road lang din. Ayan. So balot na balot ng yelo yung paligid. <coughs> Yun nga lang, naglakad tayo. Imbis na nag- nasa bus tayo ni Tita Abby. Ayan. Ano masasabi mo kay Miss A?
Mabait.
Oh, mabait. Yun, na, mabait talaga si Miss A. Yan ang masasabi ko. Huwag niyo lang siyang gagalitin. <laughs> Yun. Pero mabait, mabait si Miss A. Yan lang ang masasabi ko. So mga pupunta ng Poland, yun lang. Uh, advice ko lang, alamin niyo mismo yung mga ano nyo, agency nyo, yung agent nyo. Siyempre kasi hindi naman lahat talaga. Meron talaga minsan may uh, hindi naman natin maano, may mga sa karamihan nga may mga manloloko. So alamin niyo yung background ng ano nyo, agency tsaka mga agent nyo. Kung alam niyo naman na legit, Go! Huwag kayo mag, ano, magdalawang isip. Kasi tawid mo. <coughs> Kasi sayang yung opportunity pag nakatawid na kayo dito. Yan. Yun lang masasabi namin. Tapos ang buhay Poland, siyempre ganun din. Parang buhay din sa ibang bansa. Parang trabaho bahay lang, trabaho bahay. Same lang. Medyo malungkot lang dito kasi yan nga, pag winter, nasa loob ka lang ng bahay, hindi ka lalabas ng lalabas kasi nga, napakalamig. Anong lumabas ka ng lumabas. Ayan. At saka sa lahat ng mga Pinoy na nandito ngayon, uh, God bless sa atin lahat. At ano lang, uh, hanggat maaari, tulungan lang. No, mano?
Mm.
Tulungan lang. Huwag natin tanggalin na, tanggalin natin yung sinasabing, sinasabi ng iba na may crab mentality. Kasi kapwa Pinoy lang din naman magtutulungan eh. Kasi tayo nagkakaintindihan. Pero same, tutulungan ka rin naman ng ibang lahi, mababait. Yun nga pala, mababait yung mga lokal dito. Especially mga Polish people. Napakababait nila. Same din naman ng mga uh, Ukrainian, mababait dito. Dito sa lugar ng Bolesławiec. Bolesławiec. Yan. Meron din kami kakilala dito, Russian. Bait din. Yan. Palangiti, ika nga nila. So, hanggang dito na lang muna mga katitos. Balikan namin kayo. Ah, naglalakad kami sa kahabaan ng kalsada ng Wolne Tereny. Ayan, mga Wolne Tereny to, mas, no? Ayan, no? Yan, nilalakad namin. Itong area na to parang I T park. Andito lahat ng mga ano, uh, industrial area na parang maraming factory. Ayan. So, God bless mga katitos. Bye-bye. Bye.